Pakiranat na eh.
Good morning, mga ka-Espiro. Back to the zero na naman tayo, mga ka-Espiro. Update tayo sa kalagayan dito sa aming ilog. Baha. Maghahanap tayo ng mga anod. <laughs> Yung tagdusi. <laughs> Hanap tayo ng anod ng mga tagdusi ba?
Tagdusi pesos.
Oh. Makikita nyo dito sa likod ko, oh, malakas yung agos. Agusan del Sur.
Agusan del Sur.
Maraming, maraming tikba, mga lods. Mga ka-Espiro.
May natamak na.
May mga apak dito, mga ka-Espiro. Yung mga apak na to, yung ano, Yung mga palatandaan ng mga apak nito, yung malakas umakyat.
mga veterans. <laughs>
Ayan. Oh. Wala na. Tinikba na talaga. Oh. Ayan. Tingnan nyo. Oh. Oh, kita nyo ba? Kita ko rin. Oh. Wala, mga ka-Espiro. Tumupong na talaga sa pangpang yung tubig, mga ka-Espiro. Ayan. Tapos dito, may mga pinaruta na ginawang aslo, mga ka-Espiro. Oh, may mga pinaruta na, mga ka-Espiro. Yan ba? Oh. Yan. Oh.
Unahan na kami.
Yan yung kalagayan natin dito, mga ka-Espiro. Yan, oh. Lakas ng agos, mga ka-Espiro. Oh. Oh. Isa! <laughs> Piki.
Piki.
Ito yung gapo. Dito sa gapo. Yan.
Dito sa gapo.
Sayang talaga yung mga niyog. Ayan ba, bagong tumba lang yan. Yung isa na yan, yung isa na yan, bagong tumba lang yan. Oh.
Wala talaga, mga idol.
Talaga.
Unahan talaga tayo.
Oh.
Walang 12 ngayon.
Wala talaga. May mga dos por dos pa dyan, oh. Ano to? Dito talaga nasampig, ano?
Gamot si Akon.
Marami nang babawas. Ito yung may-ari dito ng ano. Pumunta dito si engineer. Engineer, anong pakay mo dito para makadaan sa tawid?
Mag-iipon pa ako na makahanap ng ano, na anod ng niyog. Yan ang, yung binta niya, yun ang ipapagawa ko sa tulay dito.
Oh, lagyan daw ng tulay mula dyan sa kabila, lagyan daw ng tulay dito.
Para may May madaanan yung aakyat ng niyog dyan.
Mga kaespero. Oh, para daw may madaanan. Magaling talaga to. Magaling talaga si engineer. Suot ka ng bulletproof, engineer.
Meron, meron.
<laughs>
Meron.
Okay, okay.
Puro na lang ano to.
Nahuli na lang pa, nahuli na kami dito, mga kaespero. Siguro kanina pa sila ng ano, masirom-sirom pa ba?
Puro na lang mga binuongan.
Oh, mga binuongan pa daw.
Mga binuongan na lang, mga binuongan. Uy, tumawag.
Oh, mayroon dito, mga kaespero, nakabalot oh. Kwarta yan. Kwarta yan, madarag-darag yan eh. Ganyan talaga dito oh. Purpis iton. Oh. Dati, mga kaespero, maliit lang to dito na ano, kanal. Yung kanal lang na maliit. Sa kakabaha, lumaki na ng lumaki. Hindi na makatawid. Oh. Palalim ng palalim. Palarom ba ng palarom? Yan. Wala na. Oh. Wala nang uyog dito pala. Ayun oh. Uwi na lang tayo, mga kaespero. Ayan. Pero ngayon doon sa Kasulungan, sigurado ako, parang pista ngayon doon. Oh, may nasampig dyan. Kanya palang hinagis. Yan oh. Wala na talaga. Aabot na talaga to doon sa Kanipaan yung ilog na to. Oh, napakalaki na. Napakalawak na. Oh. Ayun pa, nag-udol-udol oh. Oh. Tuyog-tuyog siya. Tuyog-tuyog. Oh. Udol-udol eh. Ganyan talaga, mga kaespero. Pag ganitong baha, yung iba nagkakapira. Yung iba naman napipirahan. Yung iba naiinis. Oo. Kasi yung mga niyog dito sa amin, pag mahal, nagkanda lakwatsa yung iba.
Yung mga lubi.
Maalis.
Pag ano na, pag umabot na ng 10 ang presyo ng lubi, nagkanda lakwatsa na yung iba. Na ano na, nalayaw na ba? Pupunta na sa ibang lugar. Minsan na yung iba nasakay ng sidecar, yung iba truck. Gumagala na sila. Yan. Kaya mainam talaga disiplinahin yung mga lubi para hindi magsialisan. Mag-ano ba, ng curfew ba? I-curfew yung lubi. Yan. Yung iba nalangoy. Yung iba naman nagiging tren-tren. Tren-tren ba yung mahaba ba? Oh. Oh, dito oh. Umawas na dyan oh. Nandito mga kaespiro. Oh. Ito.
Dahil balwa.
Shout out kay Boss Patricio. Ayan. Shout out Boss Patricio.
Idol.
Boss Patrick, ito yung mga gawa niya oh, binakod niya para maano yung baha ba? Para mapigilan. Yan. Yan. Okay. Sige mga kaespiro, uwi na kami.